Ngayong araw ay pupuntahan natin ang pinakamataas na falls sa Luisiana, Laguna, ang Hulugan Falls, isa sa mga pinakasikat na talon sa rehiyon. Kilala ito sa kahangahangang tanawin, malamig na tubig, at kalikasan na puno ng mga puno at halaman. Isang perfect na lugar para mag-hiking, mag-relax, at mag-enjoy sa natural na ganda ng paligid. Tara, umpisahan na natin ang video. Bago bumiyahe, nagdasal muna kami bilang pasasalamat at humiling ng ligtas na paglalakbay. Mahalaga sa amin na magsimula ang bawat adventure sa pagpapakumbaba at paghingi ng gabay mula sa Diyos.
Lahat ng biyahe namin, Panginoon.
Matapos ang ilang minuto ng tahimik na panalangin, naglakbay na kami, puno ng pag-asa at excitement na maranasan ang ganda ng Hulugan Falls. Mga ilang minutong biyahe, narating na namin ang Antipolo, at dito namin kinita ang dalawa naming kasama para magsimula ng biyahe papuntang Luisiana, Laguna. At ayon na nga mga kabiyahe, kumpleto na kami, sabay-sabay na kaming babiyahe patungong Luisiana, Laguna, handa na para sa aming adventure sa Hulugan Falls. Sa pagbiyahe namin, napadaan kami sa zigzag road ng Antipolo, at talagang kamangha-mangha ang ganda ng tanawin. Habang binabaybay ang makitid at matatarik na kalsada, hindi namin maiwasang humanga sa mga bundok at valley na makikita mula sa taas. Pero hindi nagtagal, nagpatuloy na kami sa biyahe, para hindi masayang ang oras at mas mapabilis ang pagdating namin sa Hulugan Falls. Mga ilang minutong biyahe, narating na namin ang Pililla Rizal, at dumaan muna kami sa sikat na windmills dito. Talaga namang kamangha-mangha ang mga ito, kaya't hindi pwedeng hindi huminto at mag-enjoy sa tanawin bago magpatuloy sa aming biyahe. Pagkatapos nito, tuloy-tuloy na ulit ang biyahe namin patungong Laguna.
At nag-breakfast muna kami ng lomi sa Milagros Restaurant, sa Famy Laguna. Masarap at mainit-init na pagkain na perfect na pampatanggal gutom bago magpatuloy sa aming biyahe. At pagkatapos naming mag-breakfast, nakaramdam kami ng lakas at energy, kaya tuloy na ulit ang biyahe papuntang Luisiana, Laguna. Napakaganda ng tanawin sa kabundukan habang kami ay nagbabiyahe. Mga ilang minutong biyahe, narating na namin ang Lumban, Laguna. Malapit na kami sa aming destinasyon at ramdam na ang excitement ng lahat.
Okay mga kabiyahe, Lumban na tayo. Lumban, welcome Lumban. Lumban, Laguna. Pagsanjan, Municipal.
Napakaganda ng daan sa Pagsanjan Cavinti Road. Bawat kurbada ay may nakamamanghang tanawin. Habang binabaybay namin, ramdam ang relaxing na vibe ng kalikasan, at ang hangin na dumadampi sa amin ay lalo pang nagpapasaya sa biyahe. Talagang perfect ito na bahagi ng aming paglalakbay. Mga ilang minuto, narating na rin namin ang Luisiana, Laguna, at inasikaso kami ng mga staff para sa registration fee. Matapos ang ilang hakbang, dumiretso na kami sa parking area.
Pinaka-tour guide natin si ate.
Ah, okay pala. Maganda pala yung parkingan eh. Ito na oh. Oh. Ito na, tabi-tabi tayo dito oh. Ito lang oh.
Ang registration fee per head ay 70 pesos, habang ang bayad sa tour guide ay 500 pesos. Ang parking fee naman ay 50 pesos para sa mga apat wheel na sasakyan at 20 pesos para sa mga motor. At bago umalis, nagkaroon muna kami ng ilang minutong orientation kung saan ipinaliwanag ng tour guide ang mga dapat tandaan at mga safety tips sa pag-hike papuntang Hulugan Falls.
Yung mga kasama natin oh.
Tayo ano, TDC.
Good morning po. Bali, welcome po sa aming barangay, Barangay San Salvador, Luisiana, Laguna po. Ako po si Ate Annabel, ang inyong magiging guide po.
Yay! Woo!
Bali, medyo matarik po ang lulusungin natin. Bali sa pagkain naman, sir, pwedeng magdala sa falls. Basta lahat po nakalat is ililigpit lang po din, iaahon po ulit natin. Medical condition, sir, hindi namin ina-allowed ang may asthma, sakit sa puso, buntis at may opera po. Sa expenses naman, sir, bali, nabanggit ko na po sa inyo kanina, sa tour guide po, may minimum po kaming 500 pesos, then registration po na 70 at yung sa parking po na 25 pesos po. Mula po dito, magta-tricycle po tayo, 20 pesos each po, papunta, kasama po si guide sa binabayad. Bali, may waiver kami, sir, para po dun sa mga medical condition.
Okay, sulat na. Pirma na.
At po? Kontrata po. Tsaka po in case na may maiwan din kayo mga gamit, so madali pong matitrace.
Kontrata yan.
Waiver.
Thank you po.
Pasok ko na sa bahay ni ano.
Papasok ka sa bahay ni Kuya. <laughs> Bahay ni Kuya.
At ayon na nga, pagkatapos ng orientation, dali-dali na kaming umalis at sumakay ng tricycle. Excited na kaming makarating sa Hulugan Falls at simulan ang aming adventure.
Okay, dito na tayo. Ligo na.
Sinimulan na namin ang paglalakad at trekking, sabay-sabay na tinatahak ang daan patungong Hulugan Falls, puno ng excitement at anticipation sa bawat hakbang.
Ano, ganda oh. Gubat na gubat. Ayan po yung bababaan namin, oh. Ah, oh. Batlag Falls.
Yung ano, meron doon eh, bago umakyat ng Daranak to. Yung may phone sa taas, umakyat.
Ah, oo, doon.
Haba ng akyatan doon.
Uy, no, Hulugan Falls oh.
Ay, naririnig ko na yung falls.
Eh, bakit pala siya tinawag na Hulugan Falls?
Nung dati daw sir, may nahulog na kalabaw.
Ala.
So <laughs>
Sino kaya kalabaw yun, te?
Yung pala yun, kala ko ano, kumuha daw ng motor hulugan.
Yun pala yun. Kasi may nakita kaming kalabaw kanina eh. May nakita kasi kami kanina kung ano eh, kalabaw eh. Ayun oh, Hulugan Falls.
May nahulog daw na kalabaw.
Ito guys, oh, tingnan nyo yung ano, bababaan namin.
Good luck talaga paakyat mamaya.
<laughs> Parang bangin na to ah. <laughs> Tingnan mo sila oh.
Ano, para sa tayo na to ah.
Tingnan nyo sila mga kabiyahe, bababa na oh. Grabe.
Tayo na to ah.
<laughs> Babang-baba talaga men. Grabe no. Ganda ng ano oh. Gubat na gubat men. Dadaanan namin gubat. <laughs> Yung tubig nyo. Kaya na yan. Bira, sabi nyo ride lang eh. May trekking na eh.
Basta mo na yun.
Grabe, tingnan nyo guys.
Yan, palalim ng palalim pa.
Tingnan nyo guys oh. O kaway naman dyan, kaway. <laughs> Ay, pawis na ako. <laughs> Nakapawis tong ginagawa natin ah. Pero ginusto naman natin eh. Lapit na kuya.
Malapit na.
Lapit na.
Pagbaba na lang po dyan.
Yun.
Malapit na ako mapagod.
Lapit na mapagod no. Ano kaya pa? <laughs>
Padalasan eh.
Ang taas eh. <laughs> Pahirapan eh no.
Ano ba parang nag-gym ba? Parang ako nag-leg na. Leg day, no? Leg day pala to.
Oh.
Nanginginig yung ano ko. Oo, no?
Sa gubat na tayo.
Nanginginig na tuhod ko rito.
Te, kaya pa te. <laughs> Grabe. Baka doon pa ata kami aabot guys oh. Pababa to. Yung mukha ko, pawis na pawis oh. <laughs> Pawis na pawis na ako. May sumisigaw, may sumisigaw guys. Tignan mo, ganda oh.
Good morning talaga. Yun na, kita-kita ako na guys. Woo! Kita-kita ako na. Hoy! Yun o, kita-kita na namin guys.
Bata mahulog!
Grabe yung taas, min.
Naniniwala na ako, ba't hulugan po? Pababa mo pala siya titignan mo.
Ano taas oh. Grabe.
Sergio, naligo ka na?
Basa na nga ako eh.
Basang-basa ka na?
Oo.
Di ba tayo naliligo ah?
<laughs>
Nanginginig daw to.
Yay! Nanginig yung tuhod ko dun eh.
Okay, video-video mo na. Ganda! Success! Grabe! Sumakses eh.
Sumakses! Grabe, ganda oh. Ang taas oh. Ayun oh.
Ang Hulugan Falls ay isang kahangahangang talon na matatagpuan sa Barangay San Salvador, Luisiana, Laguna. Isa ito sa pinakamataas na talon sa lalawigan, na may taas na humigit kumulang 71 metro, 235 talampakan. Ang pangalan nitong Hulugan ay nagmula sa isang lokal na kwento kung saan isang kalabaw ang nahulog sa talon dahil sa malakas na agos ng tubig. Ang Hulugan Falls ay bahagi ng tinatawag na Three Falls Trek ng Luisiana, kasama ang Talay Falls at Hidden Falls. Ang Hulugan Falls ang pinakapopula sa tatlo, at kilala sa kanyang malawak na base at malamig na tubig. Dahil sa taas nito, maaari kang maglakad sa likod ng talon at mag-swimming sa natural nitong pool. Ngunit ipinagbabawal ito tuwing tag-ulan o kapag mataas ang tubig.
Talaga namang nag-enjoy kami sa falls, at sa mga tanawin na hatid ng Hulugan Falls. Ang kagandahan ng kalikasan, ang malamig na tubig na bumagsak mula sa matarik na bangin, at ang sariwang hangin ay nagbigay sa amin ng hindi malilimutang karanasan. Lahat kami ay labis na humanga sa natural na ganda ng lugar.
'Cause it all, yeah, it all, yeah, ooh. Take a moment, ooh, breathe it in this.
Kaya kung na-enjoy mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, i-share, at mag-follow sa aking page para maging updated sa mga susunod nating travel adventures. Siguradong marami ka pang matutuklasan na magagandang destinasyon, kaya't stay tuned. Salamat sa pagsama sa aming journey kabiyahe, at sana makita kita sa mga susunod na trips.
It all begins again.
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo.
Uwi naman dyan. Si nanay.
Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang hanging hamihan at huni ng ibon. Oh, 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 dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok. Tumakas na tayo, palayo sa maraming tao. Humiwalay at magtago sa maingay at malabong mundo.